Happy birthday, John John! Sorry, ngayon ko lang naibigay ang gift mo, ah.
Ah, Sam, let's go. Kailangan na natin umuwi. Hinihintay na tayo ng mami mo.
Opo, Tito Lester.
Let's go.
Goodbye po, Mamita.
Sam, dito ka lang muna. Malungkot ang mamita mo. Kailangan kita.
Pero kailangan ko na pong umuwi.
Bridgitte, let her go, please. Kailangan na niyang umuwi. Sige na.
Sino ka para dalhin ang anak ko, ha? Kung gusto mong umuwi, umalis ka. Dito lang ang anak ko sa tabi ko. Umalis ka na, Lester. Dito lang si Sam. Hindi niya ako iiwan. Umalis ka na! Dito ka lang, ha? Ang anak, dito ka lang sa tabi ng mami mo. Dito ka lang sa tabi ni mamita. Hindi mo ko iiwan.